Magandang araw mga kaibigan. Tunghayan po natin ang ikasiyam na kabanata ng ating kwento. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Paklik din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Andito ka na ulit. Ano ba talagang kailangan mo? Pangatlong beses na iyon na pinagtatabuyan ni Laika si Elias sa bahay nila. Hindi nagugustuhan ng dalaga ang palaging pagdalaw nito at higit lalo ang pagiging malapit ni Elias kay Bianca. Nakaramdam siya ng takot na makahalata ang binata na anak niya ang bata at hindi ng kanyang kapatid. Kaya nagpasya si Laika na pagbawalan ito sa pagpunta sa kanila. Hindi ako aalis dito hanggat hindi tayo nagkakausap, Laika. Seryoso ang anyo ni Elias, maging ang tinig nito. Wala tayong dapat pag-usapan, Elias. Kung gusto mo pa rin ungkatin ang nakaraan natin, pwes ako hindi na. Alam ko na ang tungkol kay Bianca. Alam kong anak natin siya at hindi ni Mean. Umawang ang mga labi ni Laika at hindi makapaniwala. Nag-iilusyon ka lang. Wala kang anak rito at mas lalong wala akong anak. Tapos na ang kasinungalingan mo, Laika. Nag-hired ako ng detective at ang impormasyon na binigay niya sa akin ay walang iba nagbuntis sa inyong magkapatid, kundi ikaw lamang. How dare you, Elias? A year ago, dumating kayo sa lugar nito ni Mean. At eksaktong siyam na buwan niyo rito sa Maynila ay nanganak ka kay Bianca. Ibig sabihin nun, nagbunga isang gabing may nangyari sa atin. That's a big lie! Nagsisinungaling lamang ang nakuha mo, detective. Get out! Ayoko na makita ka pa rito. Hysterical na wika ni Laika. Nahihirapan na nga siya kung paano iraraos ang pagkain nilang magkapatid, pati na rin ang gatas ni Bianca, gayong wala siyang trabaho. Pagkatapos ngayon, ay darating si Elias sa kanila at balak pa atang kunin ang kanyang anak. At hindi siya makakapayag doon. Napalabas naman si Mean mula sa kusina sa narinig na pagsigaw ni Laika. Anong problema rito, Elias? Wika nito sa binata na nasa bungad ng pintuan. Gusto ko lang pag-usapan namin ni Laika ang tungkol sa anak namin, Mean. Alam ko ng anak ko si Bianca. Wala kang anak rito, sabi! Sigaw ni Laika kay Elias. Elias, nakikiusap ako sa'yo. Umalis ka na muna. Ako na lamang tatawag sa'yo para pag-usapan ang bagay na yan. Sinadya ni Mean na huwag iparinig kay Laika ang sinabi nito kay Elias. Marahan namang tumango si Elias at bagsak ang balikat na bumalik sa kotse nito.
Si Clarissa. Siyang nasa likod ng lahat kung bakit hindi natuloy ang kasal niyo ni Pia. Nagawang makipag-usap ni Elias at Mean ng sumunod na araw sa isang maliit at tagong restaurant. Dahil walang trabaho si Laika, ay ito na mismo ang nag-alaga kay Bianca. Nag-isang linya naman ang mga labi ni Elias. I can't believe this. Anong dahilan niya para gawin sa amin ni Pia yon? Isang pagak na tawa ang pinakawala ni Mean. Hindi kita masisisi. Nag-anyong anghel si Clarissa kapag kaharap ka at biglang nagbabago ang anyo niya kapag nakatalikod ka na, Elias. Kahit kailan, ay walang masamang ugali akong pinakita sa kanya. Siguro nga, Elias. Pero ngayon ko napagkaalaman ang lahat ng pangyayari. Naging gani sa kayamanan ninyo ang babaeng yun. Nang hindi matuloy ang kasal ninyo ni Pia, ibiglang napunta sa kanya ang lahat ng ari-arian ng mga Bautista sa hindi ko malamang kadahilanan. Pero natitiyak kong malaki ang kinalaman niyon sa iyong hindi pagpapakasal. Nagtagi sa mga bagang ni Elias. Naalala niya ang nilalaman ng huling testamento ng kanyang ama. Wala ka na magagawa, Elias. Matagal nang matagumpay ang babaeng yun. Kung may iniwan mang talunan sa laban na ito, ay kayo ni Laika iyon at ni Pia. Nakikiusap ang mga matang tumitig si Elias sa babae. Tulungan mo ko, Mean. Ngayong alam kong anak namin ni Laika si Bianca, eh hindi ako papayag na mawala sila tulad din ng Pia at Aris. Umiling naman si Mean. At anong balak mong gawin sa kapatid ko, Elias? Paano kung magkita muli kayo ni Pia? Iiwanan mo lang ba mag-ina? Itatapon sa isang tabi? Hindi ko gagawin yan, Mean. Anak ko rin si Bianca at may responsibilidad na ako kay Laika at hindi ko sila tatalikuran kahit dumating pa si Pia. Pakasalan mo ang kapatid ko, Elias. Sa bagay na iyan, eh wala tayong dapat pag-usapan at hindi ako hadlang kahit iuwi mo mag-ina. Hindi man lamang natinag ang binata sa kondisyon na binigay ni Mean. Nakahanda ko na pakasalan si Laika. Kung gayon, wala na tayong pag-uusapan pa, Elias. Magkita na lamang tayo sa bahay. Maraming salamat, Mean. Huwag ka muna magpasalamat. Kailangan mo munang kumbinsihin si Laika. Nahigit ni Laika ang paghinga nang mabungaran si Elias sa labas ng pinto ng kanilang bahay. Umalis ka na, Elias. Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Kailangan natin mag-usap, Laika. Madiin ang bawat katagang binitawan ng binata. Sinabi ko, pakasalan mo ako, Laika. Or sa husgado tayo magkikita para pag-usapan ang custody ni Bianca.
Umakyat ang lahat ng dugo ni Laika sa kanyang ulo. Hindi mo sabi anak si Bianca. Anak ko lang siya. You know well na, kaya kong patunayan sa husgado na anak ko ang bata. Mabibigo ka lang dahil wala kang papatunayan. Try me, Laika. Nanghahamon na wika ni Elias. Matalim ang tingin na ibinato niya sa binata. Umalis ka na. Walang patutunguhan ang usapan na to. So nangangahulugan lamang iyon na pinili mo magkita tayo sa husgado, Laika. Wala akong pinili alinman sa dalawa. Matigas na tugon ng dalaga. Ikinibit ni Elias ang mga balikat. And you're leaving me no choice kundi dalhin sa korte ang problema natin sa bata. Sigurado naman pagdating sa husgado, ay mapipilitan ka na kausapin ako. I hate you, Elias. Ano ba talagang gusto mo? Ang manghiganti sa akin? Dahil sa ginawa kong pagsira sa inyo ni Pia? Ganoon ba? Sa wakas ay nailabas na rin ni Laika ang mga agam-agam sa utak niya. Ang takot niya sa maaaring dahilan ni Elias kung bakit ito pilit na pumapasok uli sa buhay nilang mag-ina. Dapat nga ay ganoon ang maramdaman ni Elias sa dalaga nang masira sila ng nobya at tuluyang mailayo si Ari sa kanya. Ngunit hindi ganap na maramdaman ng binata ang galit kay Laika. Sa simpleng kadahilanan, mahal nito ang dalaga. Malinis ang intensyon ko sa inyo, Laika. Alam ko di mo kakayanin palakihin mag-isa si Bianca. Kung magkatulong tayo sa pag-alaga sa kanya, ilalaki siya ng maayos. Tama ka, Elias. Hindi ko nga maibibigay sa kanya ang lahat, pero kaya ko siyang buhayin mag-isa. Wala kang trabaho ngayon, Laika. Saan ka naman kukuha ng perang pambili ng gatas si Bianca? Kapag nagkasakit ang bata, paano bibili ng gamot niya? Saan nga ba? Hanggang ngayon, ay wala pa rin siya makitang trabaho. Ang iniipon niyang maliit na halaga ay paubos na rin. Malungkot na saad ng dalaga sa kanyang sarili. Problema ko na yun, Elias. Problema ko rin yun, Laika. Dahil hindi ko hahayaan tingnan si Bianca na nagugutom sa'yo. Lihim niyang nakagat ang mga labi. Aalis ako ngayon para bigyan ka pa ng isang pagkakataon. Sana pagbalik ko rito ay isaalang-alang mo ang bata sa magiging pasya mo. Narinig ko ang lahat, Laika. Wika ni Mean na lumabas mula sa kwarto nila. Mabilis naman nagpahid ng mga luha ang dalaga.
May punto ang lahat ng sinabi ni Elias. Kung papayag kang pakasal sa kanya, magkakaroon ng isang pamilya si Bianca. At higit sa lahat, magandang kinabukasan ang naghihintay sa anak mo. Ako ang kapatid mo, ate. Pero bakit kay Elias ka kumakampi? Inakbayan ni Mean ang kanyang kapatid. Wala akong kinakampihan. Ang sa akin lang, mahal ko si Bianca. Kaya kung ano makakabuti sa kanya, ay iyon ang pipiliin ko. Humarap siya rito. Kung pakakasal ako kay Elias, paano kami ng anak ko kapag bumalik uli si Pia? Kaya ka nga pakakasalan niya. Dahil iyon magiging seguridad ninyong mag-ina na mananatili kayo kay Elias sakali mang bumalik si Pia. May paitang ngiting pinakawala ni Laika. Paano naman magiging setup namin ni Elias kapag nariyan na si Pia? Papayag ba ako na maging babae siya ng asawa ko dahil sila naman talaga nagmamahalan? At kami kaya lang kinasal, eh dahil kay Bianca? Ganon ba, ate? Hindi makapaniwalang tinitigan ni Mean ang kanyang kapatid. Eh di tama nga ako ng hinala. Mahal mo si Elias. Hindi pa man, eh nagseselos ka na kung sakaling may ibang babae na dumating sa kanya. Wala siyang maapuhap na dadahilan sa sinabi ng kanyang kapatid. Laika, kung wala mang pagmamahal sa inyo si Elias at patuloy pa rin na si Pia nasa puso niya, huwag ka sanang mangamba dahil andyan si Bianca. Magandang simula ang magtulong kayong dalawa na mahalin ang bata. Sa ganoong paraan ay matutunan ka rin mahalin ni Elias. Piniling maupo ni Laika. Kanina pa siya pinanlalambutan ng mga tuhod sa mga pangyayari. Pero natatakot ako, ate. Gusto ko iparanas kay Bianca ang pagmamahal ng kanyang ama. Pero kung may posibilidad na mawala sa amin si Elias, eh mas mamatamisin ko na lamang na hindi nakilala ng anak ko ang kanyang ama. Ayoko siya masaktan sa huli. Lumuhod naman si Mean sa harapan ng dalaga. Paano pag lumaki na si Bianca? Paano pag nalaman niyang binigyan ka ng pagkakataon ng ama niya na magkasama-sama kayo? Hindi malayo magalit sa iyo ang anak mo dahil pinagkait mo sa kanya ang magandang kinabukasan. Pero ate, alisin mo ang takot sa puso mo, Laika. Hindi sa'yo galit si Elias at mas lalong wala siyang balak na maghiganti. Mahal niya ang anak ninyo at sapat na yun. Mahinahon na paliwanag ni Mean. Wala naman talagang balak si Laika na labanan si Elias sa korte ukol sa bata. Ngunit ayaw rin naman niyang magpakasal dito. Alam niyang wala siyang laban kapag bumalik ang totoo nagmamay-ari sa binata.
Ano kaya ang gagawin ni Elias para pumayag si Laika na pakasalan siya nito? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po.